Mommy.
Mommy.
Hi, my dear.
Yes. Why is it so white in here?
Go, mommy. Say hi to mommy.
Mm. Why is it so white in here, Mom?
See you soon, mommy. See you soon, mommy.
See you soon, Mommy. See you, Mom. No, no. <laughs> See you, Mommy. See you, Mommy.
Philmar Alipayo nakarating na sa Manila at nakapunta na sa huling gabi ng burol ng ina ni Andi na si Jaclyn Jose. Ngayong araw ng Biyernes ay sinasabing huling gabi na ng burol ng yumaong beteranang aktres. Bukas Sabado ay nakatakda na siyang ihatid sa kanyang huling hantungan. Marami naman ang nag-aabang kung makakapunta ba ang partner ni Andi na si Philmar, at di naman nabigo ang karamihan dahil ngayon ngang huling gabi ng burol ay dumating na si Philmar kasama ang dalawa pa nilang anak ni Andi. Makikita sa larawan at bidyong ibinahagi na mula Siargao ay lumipad na ngang pa-Maynila si Philmar kasama ang dalawang anak nila ni Andi. Sa mga nakaraang araw ay di agad nakapunta si Philmar sa burol dahil siya ang nakatokang mag-alaga sa mga bata habang busy si Andi sa pag-aasikaso sa yumaong ina. Mula ospital, cremations, at sa mga gabi-gabing lamay. Masaya naman si Andi na muli na niyang nakasama ang kanyang mag-aama na ngayon ay nasa tabi niya na, kadamay sa kanyang pinagdaraanan.
Mommy.
Mommy.
Hi, my dear.
Yes. Why is it so white in here?
Go, mommy. Say hi to mommy.
Mm. Why is it so white in here, Mom?
See you soon, mommy. See you soon, mommy.
See you soon, Mommy. See you, Mom. No, no. <laughs> See you, Mommy. See you, Mommy.